Hello guys!
Saan may mermaid yun?
Good evening sa inyong lahat. Sa aking mga subscribers, sa aking mga silent viewers, maraming maraming salamat sa inyong support sa aking YouTube channel.
Saan may mermaid yun?
Ang aking share sa inyo ngayon ay this one, mga shells. Hindi ko alam guys kung anong tawag dito. Sige nga guys, paki-comment down below. Sabihin nyo nga kung ano ang tawag dito at saka ito.
Papa, saan may mermaid?
Yan oh.
Papa?
Parang ano, parang yun kasi yung galing sa dagat na mga pamangkin ko, wala, nandun na sila nagbabanlaw.
Saan may mermaid? Parang shell.
So hindi ko naitanong kung anong tawag dito, nakalimutan ko.
Saan? Saan na siya?
Comment down below na lang guys kung anong tawag sa inyong mga place. Kasi dito sa aming province, Salcedo, Eastern Samar, ay marami kayong makukuha na mga shells tulad nito. Dito kami sa Barangay Palanas, Salcedo, Eastern Samar.
Saan siya may mermaid yun?
Ah, uh, konting ah, uh, sipag lang.
Sa loob. Saan siya sa loob? Basta pag malaki sila, lalabas yung mermaid.
Kahit wala kang money, mayroon ka ng ulam kasi marami kang makukuha sa tabing dagat.
Di may makalabas ng mermaid. Vlog mo na. Vlog mo.
Basta masipag ka lang. Maingay yung aking mga apo.
Saan may mermaid yun? Sa loob.
Okay guys, thank you, thank you so much sa inyong support talaga.
Ah.
Good evening to all.